Sapat na ba yung fifty thousand para doon sa pag-umpisa ng ating pamumuhay doon? Pag-isipan natin ng million times, hindi biro na babalik tayo sa umpisa. Nandito na tayo eh. So, magandang tanghali sa inyong lahat. For today's video, ang pag-usapan po natin is kung sapat ba yung fifty thousand pesos na ayuda mula sa gobyerno ng Pilipinas para sa ating mga O F W dito sa Israel na gusto nang umuwi doon sa Pilipinas. Kailangan pag-isipan po natin ng mabuti kung sapat na, sapat na ba yung fifty thousand para doon sa pag-umpisa ng ating pamumuhay doon. Kasi alam naman natin na sobrang mahal po ang bilihin ngayon doon sa Pilipinas. Pag-isipan natin ng million times dahil hindi biro na babalik tayo sa umpisa. Nandito na tayo eh. So, palagay natin, mayroon tayong half million pesos. Ibayad na lang natin placement fee para doon sa pag-apply doon sa Malta, sa United Kingdom, or doon sa U S. Kasi doon, mayroon doong forever. Dito sa Israel, wala po ditong forever. Kaya kung gusto niyo pong madala ang inyong pamilya ah, sa U S or sa U K or sa Canada or sa Malta, mag-cross country na lang kayo. Mahirap talaga yung buhay actually sa Pilipinas. Alam natin kung ilang libo-libong mga kababayan natin sa Pilipinas ngayon na uh, mahaba ang pila, pumipila para doon sa pag-apply doon sa ibang bansa. Dahil ang trabaho sa Pilipinas mayroon man, pero maliit po yung sweldo. So yun lang po, uh, sana uh, matapos na po yung gulo dito sa Israel at uh, babalik na po sa normal ang buhay namin dito at uh, uuwi pong ligtas yung two hundred forty hostage at yung mga sundalo na uh, gustong isave yung mga hostage doon. So, ingat po kayo palagi at sa mga nagdadasal po para sa Israel, pagpatuloy lang po nyo ang pagdasal dahil uh, nangailangan po talaga ng uh, dasal ang ating mga kababayan. Na mga sun- mayroon din pong mga sundalo na anak ng kababayan nating Pinoy dahil hindi lang naman Hudyo ang nakipaglaban sa Hamas, kundi lahat ng lahi ay mayroon doon sa I D F. So, bye-bye. Ingat po kayo palagi. Peace not war.